Sa mga nakarelate ani nga dula. Kaway kaway. Kaway kaway, hashtag buhay bukid. Si Moy Moy. Si Timoy. Atong father. Namahog og manok. Papapdol, papapdol, papapdol. Motor gikan sa Mount Sumagaya. Nagkargag mga produkto nila padulong sa Claveria. Napod diri oh, silipon nato diri ang mga mga teenager, mga bata nga nagdula oh. Ah, lingaw kay ka diri sa probinsya tungod kay presko kay ang hangin. Tapos nindot ang mga talanawon diri nga side na mga dula sa una. Atong silipon karon, balik-balikan nato. Lantaw nato ning mga bata nga gatapok-tapok ug gadula-dula oh. O dili day tanan bata nga adik sa social media. Tungod kay naa pa may mga bata gyapon nga gadula-dula, gatapok-tapok. Tapos diri nga no, lingaw kay sila oh. Gadula-dula sila diri sa may bunggo. Bunggo sa atong father, ato bunggo ni sa atong father. Oh, grabe sila kalingaw, galatay-latay. Musipyat, tagak. Or kung musipyat, mabunal sa salog sa bunggo, kireg-kireg. No, grabe oh. Grabe kadlok. Exhibition kayo dira. Tuweweng, tagak. Tagak ang isa, tantaw na to be. Oo, nara. Tagak. Atong mother, nang wag kaway pang sunod sa lauya. Lauyang manok nga Bisaya. Isda, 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 isda. Isda, isda sa bukid kung nakay kwarta, kakaon kag isda. Kanang gasakasakaw nga naka-jersey og red ato nang pagumangkon si Toribio na. Ah, si Toribio, si Kalel, si Dalayon. Si Dalayon no kano, si Dalayon na. Dalayon langga nga gamay. <laughs> Diri oh, nata daplin sa karsada de karon mo ning. Nata diri palipas oras ta diri. Oh, palipas oras ta. No, grabe sila kalingaw. Si Kalil na, si Kalil Mansel. Pag kumangko na to na kana si Dalayhon. Ah, si Dalayhon kinsa man ay? Kalimot na ko basta si Dalayon na siya, Dalayon Angel. Gamay.